Yes, ready? Okay. Kagabi pa excited yan sa Gloria Maris. Oo, kasi sabi Gloria Maris. Mm-mm. <laughs> Surprise!
Happy eightieth birthday! Sir Val Sotto!
Happy birthday!
Everyone sing!
Happy time ah. Birthday, go, go!
Ladies and gentlemen, again, a round of applause for our birthday celebrator for tonight, Val Sotto.
Ah!
Sir, happy eightieth birthday! And uh, Sir Val, can I invite you here up on stage? Let us give a big hand once more, a warm round of applause for our celebrator.
Ah. No!
Clap your hands, everyone!
Woo! <laughs>
Why don't we make some noise for our celebrator? Come on, make some noise!
Woo! Happy birthday, Dad. Ay, nawala. Sorry.
Come on, clap those hands!
Woo! Ah. Medyo ko lang. Oo.
<laughs> Ah, tawag kasi ni Tita, tawag ni Tita Pauline Jet kasi. <laughs> Dad, dad, dad.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright guys, you know the drill. Parang mahina po yata. Naku, wala kami naririnig. Happy birthday, happy birthday to you. Oh, Sir Val, okay, before you put out that candle, you have to close your eyes and make a wish. Make a wish. Okay, so ready? One, two, and... Yeah. Okay, where's Vanessa? Vanessa, come over here. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sir Val, happy eightieth birthday. Come on. There you go. There you go. Okay, to the family of Sir Val, come on, move closer together, everyone. You may now take your seats. The birthday message and also to formally propose the grand toast. Let me call on Tito Sen, Sir Maru, and Sir Vic, Vic with the youngest and only son of our birthday celebrator, Councilor Wahoo Sotto.
Bago, before I propose a toast, uh, I uh, would just like to say a few words. Uh, between uh, Maru and, Ba and Vic, uh, ako pinakamatagal na kasama ni Val sa buhay. <laughs> Obviously, ano? So, ako lang ang nagkaroon ng privilege na tawagin siya ng Kuya Marcel.
Kuya Marcel ang tawag ko sa kanya nung araw eh. Until pinigil niya ako. Sabi niya, huwag mo tinatawag na kuya. <laughs> So tinigil na namin. Kaya natigil sa amin yung pagtawag ng kuya eh. And then uh, it became Val. Ano, uh, ang tawag pa ng daddy sa kanya, Boy. Boy, kasi nung panahon na yun, nineteen forty-five, ang sikat na pelikula, Tarzan. Ang anak ni Tarzan, Boy. No, totoo yun. Kaya marami sa mga kaibigan ninyo, sa edad ni Val, ang pangalan Boy. Di ba? Kung hindi namin binago na ginawang Marcel at naging Val, kaya ang pangalan niya, Boy Sotto. Sana, di ba? <laughs> Yun ang totoo nun. At uh, mali po yung sinasabi ng anak niya na sabi ni Beverly na magaling siya, na karpintero, <laughs> at saka yung kung ano ang ginagawa. Hindi po totoo yun. Ang tawag ng mami sa kanya, mekanira. Mekanira. <laughs> Minimekaniko na niya, sira. <laughs> Kaya siya mekaniko. Kaya, eh, later on, eh, siyempre, kahit na siya pa kuya namin, pero talagang ang trato namin sa isa, isa't isa, parang magkakaedad kami. Yan talaga ang uh, trato namin. Hanggang sa nagbata kami ng labing, hanggang sa naging uh, mga politiko kami later on. Basta, whatever it is, kung ano man ang pinagdaanan natin na mga, mga panahon, eighty years, I'm sure Mom and Dad are so happy uh, where they are now. Alam kong uh, natutuwa sila sa'yo. At uh, galing sa amin lahat, we love you so much, we love you. Kuya Marcel. <laughs>
Kuya Boy.
So may I propose a toast to, uh, to another, another twenty years from now. Happy birthday!
Yeah, anyway, I would like uh, to take this opportunity.
Waji.
Papasalamatan ko lahat ng dumalo ngayong gabi.
Waji.
Maraming salamat po. You went out of your way. Alam ko, malalayo, mga galing Quezon City. Pero sa lahat po, una, pamilya ko, si Wahoo, masipag na nag- nagagawa nito, nagbuo nito, mga anak ko lahat. Kompleto, maraming salamat sa inyo. Lalo-lalo na po sa mga kapatid ko na they become a blessing to me. Although, eh, nagka, nagkakagalit-galit din kami paminsan sa mga sa medyo madalas.
Sa Mahjong.
Pero alam na alam ko, feel na feel ko yung pagmamahal nila. Eh, sabi, ngayon, nag-uwa ko sa Bill.
Kaya sabi ko, another life, pipiliin ko, pamilya ko pa rin, mga kapatid ko pa rin. Thank you very much. Mga kamag-anak, mga kaibigan. Thank you, thank you, thank you sa lahat. Maraming, to God, maraming salamat po. I owe I, I owe all, all of this to, to our Father in heaven. Thank you, my Heavenly Father. By the grace of God, nagkakasama-sama po tayo dito. Thank you, thank you. Bata ka pa naman, wala ka pang one hundred. Salamat po. Ano walk out? Nag-aaway lang kami sa Mahjong. Kung tatalo ka, walk out. Wala akong pera eh. Ano pa gusto mo? one thousand, walk out. Uwi.
Thank you so much. And guys, kaya palakpakan natin yung mga kapatid po natin.